Hi guys, good morning. Ayan. Welcome to my channel. Ah, channel pang nalalaman. So dito kami malapit sa gubat. Ayan, yung pinsan ko. Ayan, asa na ba siya? Ah, yun pala. Maghahanap kami ng suso guys. Kami sa sapa. Babaw to dong.
Ha?
Babaw guro.
Hmm.
Hanap kami ng suso guys.
Pangkano na, dagko. Kanan.
Okay? Yeah. Yan oh. Yan guys yung ano namin oh. Suso. Marami kasing suso dito guys. Ito. Ito pa oh. Tsaka malinis na malinis dito kasi gubat. Gubat sa taas. Doon tayo sa taas.
Bata. Yeah.
Yan oh. Dami guys. Hmm. Ito pa. Hmm. Dami. Yan. Yan. Ito yung sapa na babaybayin natin. Papunta dun sa taas. Mainit na kasi dito kaya ano, kulang ang tubig.
May tao.
May tao?
Tao ba na?
May unggoy sa ano guys sa taas. Kala niya tao daw. May monkey pala.
Dagko gitu. Ba bago lang oh.
Yan guys oh. Tingnan niyo yung bakas ng ano, ng elepante guys. Yan oh.
Kita kita tadi karon ba.
Lalaki. Tapos yan mga ano yan oh, baboy yan oh.
Aro, amo. Amo.
Yan. Ito bakas ng baboy ito guys. Baboy. Pumasok sila dito. Pumapasok yung mga elepante kasi guys dito. Kaya to yung electric fence nila is may kuryente yan palagi kahit araw. Laki. Dito na tayo sa loob ng gubat. Siguro banda dito guys may mga palos din dito, dito siguro.
Patuyo na yung sapa. May baboy ata guys. So dito na tayo sa kailaliman ng gubat guys. Yan. Yan. So yan guys, nakapuno na tayo ng isang bote. Marami pa dito. Yan, tama na yan. Pwede na. Pwede. Hanap tayo dun, marami pa dun.
Logo tayo.
Maghahanap ka pa dito, ang dami ah. Hmm. Dami pa to. Gusto mo pa dun sa baba.
Deliver kayo.
Yan ito oh.
Comment lang kayo.
Ang lalaki. <laughs> Sabi ni Buddy, kung magpa-deliver kayo, comment lang daw kayo. Hanapan namin kayo dito. Ang dami guys.
<laughs> Dire ka tapos ang order sa Manila. <laughs>
Ang dami. Hmm.
Ano na daw gagi guro ay.
Parang ayaw namin huminto sa sa pangunguha kasi ang dami eh. Hmm? Hmm.
Guys.
Yan, ito pa oh. Ang dami talaga. Yan, dami. Hmm. Yan oh. Lagay natin dyan.
Hindi, dalon ta na.